Narito po ang isang bagay na baka magpataas ng kilay ninyo, lalo na kung nasa edad sixty pataas na kayo. Ilang beses na ba nating narinig o tayo mismo ang nagsasabi na huwag sayangin ang pagkain, kaya naman ang mga natira sa hapagkainan, inilalagay natin sa ref, tapos kinabukasan, iinitin ulit. Para kasing nakasanayan na natin yan. Di ba isipin ninyo, ilang beses na nating ginawa yan sa buong buhay natin kasi ang dami na nating kinain na tira-tira na ininit lang ulit. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang simpleng gawaing ito, ang pag-iinit ulit ng ilang common na pagkain, ay maaaring magdulot ng seryosong panganib sa ating kalusugan, hindi lang simpleng pagtatae o pananakit ng tiyan. Ang tinutukoy ko ay mas malalim pa, tulad ng mga sakit na maaaring humantong sa malubhang karamdaman, tulad ng kanser o kahit pa nga ang paglabo ng ating isip, ang demensya. Nakakagulat. Di ba ang mga doktor at eksperto sa kalusugan ay nagbabala na tungkol dito, pero kadalasan hindi natin ito gaanong pinapansin o kaya naman hindi lang talaga natin alam. Sa videong ito, tatalakayin natin ang limang karaniwang pagkain na, ayon sa mga babala ng mga doktor, ay nagiging nakakalason kapag ininit ulit. Malalaman ninyo kung bakit ito mapanganib at kung paano ninyo maiiwasan ang mga panganib na ito para manatili tayong malusog at malinaw ang isip sa ating uh, pagtanda. Siguraduhin ninyong tapusin ang video na ito dahil mayroong isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo sa huling bahagi. Tara na't alamin ang una sa mga pagkain na dapat nating pagtuunan ng pansin pagdating sa pag-iinit. Muli, ito ay ang ating uh, paboritong kanin. Naku, sino ba naman sa atin ang hindi nag-iinit ng kanin sa Pilipinas? Ang kanin ay hindi lang pagkain. Ito na mismo ang buhay. Halos bawat Pinoy mula sa pagkabata hanggang pagtanda ay hindi kumpleto ang pagkain kung walang kanin, at dahil nga sa ating pagiging praktikal at ayaw magsayang. Ang sobra-sobrang kanin ay madalas nating inilalagay sa ref at iniinit ulit kinabukasan para gawing sinangag o kaya'y ipares sa ulam na natira din. Ito ang isang bagay na halos lahat tayo ay gumagawa. Pero alam nyo ba na ang simpleng gawaing ito, ang pag-iinit ulit ng kanin, ay may malaking panganib sa ating kalusugan? Hindi po ito biro. May isang uri ng bakterya na tinatawag na Bacillus cereus. Ang bakterya na ito ay may kakayahang mabuhay kahit sa proseso ng pagluluto ng kanin. Ang problema ay lumalago ito ng mabilis kapag ang kanin ay naiwan sa temperatura ng kwarto pagkatapos lutuin. Hindi ito kailangan ng sobrang init para kumalat. Halimbawa, nagluto kayo ng kanin sa umaga, tapos kumain kayo ng tanghalian at naiwan sa lamesa ang rice cooker o ang kaldero na may kanin hanggang sa hapon o gabi. Sa panahong iyon, habang lumalamig ang kanin at naiwan sa hindi tamang temperatura, ang Bacillus cereus na nasa loob nito ay nagpaparami at naglalabas ng mga toxins. Hindi lang ito basta toxins na nagdudulot ng pananakit ng tiyan. Kung kayo ay sensitibo, maaari itong magdulot ng matinding pagtatae, pagsusuka, at pananakit ng sikmura na tatagal ng ilang oras para sa atin na nasa edad na, na mas mahina na ang resistensya. Ang ganitong klaseng food poisoning ay mas delikado, maaari itong humantong sa dehydration, paghina ng katawan at pagkabawas ng nutrisyon na mahalaga para sa ating paggaling. Bukod pa rito, ang paulit-ulit na pagkalantad sa ganitong uri ng toxins, kahit sa maliit na dosis, ay maaaring magkaroon ng matagalang epekto sa ating digestive system. Ang ating bituka ang nagsisilbing ikalawang utak ng ating katawan. At ang kalusugan nito ay direktang nakakaapekto sa ating immune system at maging sa ating kalusugan ng isip. Kung ang ating digestive system ay palaging apektado ng bakterya at toxins, maaari itong magdulot ng chronic inflammation sa katawan. Ang chronic inflammation, sa paglipas ng panahon, ay isang salik sa pagbuo ng iba't ibang uri ng malubhang sakit, kabilang na ang ilang uri ng cancer at maging ang paghina ng cognitive function o memorya na may kaugnayan sa demensya. Kaya hindi lang ito simpleng tiyan na masakit. Iniisip natin na tipid tayo, pero sa katagalan, mas mahal ang magiging bayad natin sa ospital at gamot kung magkakasakit tayo. Ang solusyon para sa kanin ay simple lang kung may natirang kanin. Palamigin ito kaagad sa loob ng isang oras pagkatapos maluto, tapos ilagay agad sa ref. Huwag hayaang nakalabas sa mesa ng matagal, lalo na kung mainit ang panahon. Kapag ilalagay sa ref, siguraduhin na nasa mababaw na lalagyan para mabilis lumamig. Kapag iniinit ulit, dapat mainit na mainit, umuusok na parang bagong luto para mamatay ang anumang bakterya. Kung hindi nyo naman balak kainin agad, mas mabuti na huwag na lang initin. Kung medyo matagal na sa ref at hindi kayo sigurado, mas mainam na itapon na lang kaysa ipagsapalaran ang kalusugan. Tandaan, mas mahalaga ang kalusugan kaysa sa kanin na matitipid. Ang kaunting pag-iingat sa paghahanda at pag-iimbak ng kanin ay malaking tulong sa pagpapanatili ng ating kalusugan, lalo na sa ating golden years. Ngayon na nalaman na natin ang tungkol sa kanin, dumako naman tayo sa iba pang mga pagkain na dapat nating pag-ingatan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga gulay na may madilim na dahon tulad ng pechay, kangkong, malunggay o talbos ng kamote na napakakaraniwan sa ating mga ulam gaya ng pinakbet, sinigang o ginisa. Sabi nga nila, ang gulay ay masustansya at totoo naman yan. Pero mayroong isang bagay na dapat nating malaman pagdating sa mga gulay na ito, lalo na kapag ininit ulit, ang mga gulay na ito ay mayaman sa compounds na tinatawag na nitrates. Ang nitrates ay natural na matatagpuan sa lupa at sinisipsip ng mga halaman bilang bahagi ng kanilang nutrisyon. Sa kanilang natural na anyo, ang nitrates ay hindi naman mapanganib sa atin. Ang problema ay nagsisimula kapag ang mga lutong gulay na ito ay naiwan sa temperatura ng kwarto ng matagal. Sa ganitong kondisyon, ang bakterya na natural na naroroon sa pagkain ay nagsisimulang gumana. Ang nitrates ay magiging nitrites at hindi pa doon nagtatapos ang panganib.
Kapag ang nitrites na ito ay pinainit ulit sa mataas na temperatura o kapag ito ay nakikipag-ugnayan sa amino acids sa ating katawan na matatagpuan sa karne, isda at iba pang protina, maaari silang mag-form ng tinatawag na nitrosamines. At ito po ang malaking problema. Ang nitrosamines ay kilala bilang carcinogenic. Ibig sabihin, may kakayahan silang magdulot ng cancer. Napakaraming pag-aaral na ang nagpakita ng koneksyon ng nitrosamine sa iba't ibang uri ng cancer. Lalo na sa tiyan at esophagus, niisipin ninyo, ang ulam na inakala nating masustansya ay maaaring maging sanhi ng pagkakabuo ng mga delikadong substances na ito. Kaya, ang praktikal na payo rito ay simple lang: kung nagluto kayo ng gulay na may madilim na dahon, kainin nyo na agad, huwag na ninyong iwan sa labas ng ref. Kung may matira man, mas mainam na itapon na lang kaysa ipagsapalaran ang kalusugan. Kung talagang ayaw niyong magsayang, siguruhin na agad itong palamigin at ilagay sa ref, at kung kakainin, dapat ay isang beses lang iinitin at siguraduhin na kumain na ng buo. Mas mainam pa rin na magluto lang ng tamang dami para hindi na kailangan pang mag-init ulit. Mahalaga po ang pag-iingat na ito lalo na sa ating edad kung saan mas sensitibo na ang ating katawan sa mga nakakapinsalang kemikal. Sunod naman nating pag-uusapan ay ang manok o anumang uri ng karne ng manok. Sino ba naman sa atin ang hindi mahilig sa pritong manok, adobo o tinolang manok? Ang manok ay isa sa pinakapaborito at karaniwang ulam sa mga tahanan ng mga Pilipino. At syempre, ang tira-tira ay madalas nating inilalagay sa ref. Ang problema sa pag-iinit ulit ng manok ay nagsisimula sa kung paano nagbabago ang protein structure nito kapag paulit-ulit itong ininit. Ang manok ay mayaman sa protina at kapag pinainit ulit, lalo na kung hindi sa tamang temperatura, ang protina nito ay nagbabago ng anyo at maaaring maging mahirap tunawin para sa ating tiyan. Ito ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, pagtatae o iba pang digestive issues, pero hindi lang ito tungkol sa digestibility. Ang mas malaking panganib ay ang pagdami ng bakterya. Kung ang lutong manok ay naiwan sa temperatura ng kwarto sa loob ng mahabang panahon, ang bakterya tulad ng Salmonella at E. coli ay maaaring dumami ng mabilis kahit pa mainit na mainit nating ininit ulit ang manok. Kung mayroon ng sapat na dami ng toxins na nailabas ng bakterya habang ito ay nasa labas ng ref, ang pag-init ulit ay hindi na makakapag-alis ng lahat ng toxins na iyon. Ang mga toxins na ito ay maaaring magdulot ng matinding pagkalason sa pagkain na mas delikado para sa ating mga nakatatanda. Para maiwasan ito, ang payo ng mga eksperto ay ang lutuing manok ay dapat kaagad na ilagay sa ref sa loob ng dalawang oras pagkaluto. Kapag iniinit ulit, siguraduhin na mainit na mainit, umuusok at nasa seventy-four degrees Celsius, one hundred sixty-five degrees Fahrenheit ang internal temperature nito para mamatay ang anumang bakterya na maaaring naroroon. Gayunpaman, mas mainam pa rin kung kakainin na lang agad ang nilutong manok o kaya ay itapon na lang kung hindi na sigurado sa kalidad Ang manok na naiwan sa labas ng ref ng matagal ay mas malaking panganib kaysa sa benepisyo ng pagtitipid. Dumako naman tayo sa patatas. Ang patatas ay isa ring staple sa maraming lutuin tulad ng menudo, kaldereta at nilaga. Masarap itong pangsahog at punong-puno ng carbohydrates, ngunit mayroong panganib din sa pag-iinit ulit ng patatas, lalo na kung ito ay naluto at naiwan sa temperatura ng kwarto ng matagal ang patatas, lalo na kung nababalutan ng foil o nakalagay sa airtight container pagkatapos lutuin at naiwan sa temperatura ng kwarto, ay maaaring maging breeding ground para sa isang napakadelikadong bakterya na tinatawag na Clostridium botulinum. Ito ang bakterya na nagdudulot ng botulism, isang malubhang uri ng food poisoning na maaaring maging nakamamatay. Ang dahilan ay ang bakterya na ito ay nabubuhay sa anaerobic na kapaligiran o walang oxygen kapag naluto ang patatas at nabalutan ng mahigpit. Nabubuo ang ganitong kapaligiran, ang toxin na nilalabas ng Clostridium botulinum ay napakalakas at hindi ito nawawala sa simpleng pag-iinit ulit. Kahit paanong init ang gawin mo, mananatili ang toxin na ito. Ang mga sintomas ng botulism ay kinabibilangan ng pagkahilo, panlalabo ng paningin, hirap sa paglunok at pagkahina ng kalamnan na maaaring magpatuloy sa pagkalumpo ng respiratory muscles at humantong sa kamatayan kung hindi agad maaagapan. Kaya po, napakahalaga na ang lutong patatas ay dapat agad na palamigin at ilagay sa ref sa loob ng dalawang oras pagkaluto. Kapag ilalagay sa ref, huwag balutan ng mahigpit, hayaang nakabukas ng kaunti para makasingaw ang init at hindi matrap ang moist. Kung magiinit ulit, siguraduhin na mainit na mainit ito. Pero kung hindi kayo sigurado sa kung gaano nakatagal na luto o naiwan sa labas ng ref, mas mainam na itapon na lang nga napakadelikado ng botulism at hindi ito dapat ipagsapalaran. At sa panghuli, pag-uusapan natin ang mga kabute o mushrooms. Maraming masasarap na lutuin na may kabute tulad ng ginataang kabute, pansit o simpleng ginisang kabute. Masarap at masustansya ang kabute dahil mayaman ito sa protina at fiber. Gayunpaman, ang pag-iinit ulit ng mga kabute ay may sarili ring panganib tulad ng manok. Ang protina sa kabute ay nagbabago kapag ininit ulit. Kapag ang protina ng kabute ay nabuwag dahil sa pag-iinit, maaari itong maging mahirap tunawin para sa ating tiyan. Ito ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, bloating, o pagtatae. Ang mga mushroom ay mayroon ding enzymes at iba pang uh, compounds na maaaring magbago at maging masama kapag paulit-ulit na ininit. Sa ilang kaso, ang pag-iinit ulit ng kabute ay iniuugnay sa paglitaw ng mga toxins na maaaring magdulot ng mas matinding gastrointestinal distress. Ang payo ng mga eksperto ay ang mga kabute ay dapat kainin kaagad pagkaluto. Kung mayroong matira, mas mainam na kainin ito ng malamig. Halimbawa ay isahog sa salad sa loob ng Oras. Basta't nakalagay sa ref nyo. Pero kung plano mong initin ulit, hindi na ito inirerekomenda. Ang pinakamainam ay magluto lang ng sapat na dami ng kabute para hindi na kayo mag-alala sa mga tira-tira. Tandaan, ang ating tiyan ay mas sensitibo sa ating edad. Kaya't mahalaga na maging maingat sa mga pagkaing inilalagay natin dito. Ang mga simpleng hakbang na ito ay makakatulong upang maiwasan ang mga hindi kinakailangang sakit at mapanatili ang ating kalusugan. Ayan, natalakay na natin ang limang karaniwang pagkain na ayon sa mga doktor ay maaaring maging nakakalason kapag ininit ulit ang kanin, mga gulay na madidilim ang dahon, manok, patatas. At kabuti, nakakagulat. Di ba marami sa atin ang lumaki sa paniniwala na ang pag-init ulit ng pagkain ay isang paraan ng pagtitipid at pag-iwas sa pagsasayang? Normal na sa kultura natin ang mag-init ulit ng tira-tira. Ang mga lola at nanay natin, ganyan ang ginagawa noon. At siguro, ito rin ang itinuro nila sa atin, ngunit ang agham at pananaliksik ay patuloy na nagbabago at nagbibigay ng bagong kaalaman. Ang mga babala ng mga doktor ay nagpapaalala sa atin na ang pagtitipid ay hindi dapat mangahulugan ng pagkompromiso sa ating kalusugan. Ang mga panganib na ating pinag-usapan mula sa simpleng pananakit ng tiyan hanggang sa mas malubhang karamdaman tulad ng kanser at paglabo ng isip ay seryosong dapat nating pagtuunan ng pansin. Lalo na sa ating edad kung saan mas marupok na ang ating sistema. Pero huwag po kayong mag-alala, ang kaalaman ay kapangyarihan. Ngayong alam na natin ang mga panganib na ito, maaari na tayong gumawa ng mga matalinong desisyon para protektahan ang ating sarili. Hindi ibig sabihin na dapat na tayong matakot sa pagkain. Ang mahalaga ay maging maingat at responsable sa paghahanda at pag-iimbak ng ating mga pagkain. Tandaan, ang mga maliliit na pagbabago sa ating mga nakasanayan ay maaaring magdulot ng malaking kaibahan sa ating kalusugan at kaligayahan sa katagalan. Ang pag-iwas sa pag-init ulit ng mga partikular na pagkain na ito o kung gagawin man, ay may tamang paraan para gawin ito, ay isang simpleng hakbang na makakatulong para masiguro na ang ating kinakain ay nagbibigay ng sustansya at hindi panganib. Kaya, sa susunod na magluluto kayo, isipin ninyo ang mga pinag-usapan natin ngayon. Magluto lang ng sapat na dami para sa isang kainan kung may matira man. Siguraduhin na mabilis itong palamigin at ilagay sa ref. At kung kakainin ulit, sundin ang tamang proseso. O mas mainam, magluto na lang ng bago. Ang ating kalusugan ay ang pinakamahalagang kayamanan natin. Hindi ito mabibili ng kahit anong halaga. Ang pag-aalaga sa ating katawan ay isang pamana na maaari din nating ituro sa ating mga anak at apo para sila rin ay matuto ng tamang pamamaraan sa paghahanda ng pagkain. Sa huli, mas masarap kumain ng may kapayapaan ng loob. Alam na ang bawat subo ay nagpapalakas sa atin at hindi naglalagay ng panganib.
Nais ko pong marinig ang inyong mga saloobin at karanasan. Mayroon ba kayong mga iba pang tips sa pag-iimbak ng pagkain na gusto ninyong ibahagi? Ibahagi po ninyo ang inyong mga iniisip o karanasan sa comment section sa ibaba. Ang bawat komento ninyo ay mahalaga at nakakatulong sa komunidad natin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at marami kayong natutunan, pakilike po ang video na ito at mag-subscribe sa channel natin para sa mas marami pang kapakipakinabang na impormasyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay para sa ating mga nakatatanda. Marami pa tayong pag-uusapan para sa ating kalusugan at kaginhawaan. Patuloy po nating alagaan ang ating sarili dahil karapat-dapat tayo sa pinakamahusay na buhay na puno ng kalusugan at kagalakan. Sa anumang edad, mabuhay po tayo at patuloy nating ipamuhay ang ating pinakamagandang buhay sa bawat edad.